Ako, si Jetro. Kasama ko sina Biancy, Christine, Lance, Phillips at Emily. Sa haba ng paglalakbay natin sa buhay, hindi mawawala ang mga sandaling pilit nating iniiwasan pero kailangan pa rin natin pagdaanan. Minsan wala tayong kontrol, wala tayong magawa, kundi huminga, tanggapin at magpatuloy kahit mabigat.
Ay,
Bakit po, Tito?
anong kukunin mong kurso sa college?
Engineer po, Tito.
Engineer? Napakamahal ng kurso na yan. Wala tayong pera. Magtrabaho sa tindahan tulad ko.
Subukan lang po, Tito.
Subukan, wala kang mapapala sa pangarap mong puro kalokohan.
At doon, tumigil ang aking mundo.
Ma, tinanggap yung sketch ko sa school project.
Ano naman ngayon? Gagawa ka ng damit? Hindi ka yayaman dyan. K- kaya mag-call center ka na lang.
Ma, pero ito ang gusto ko.
Hindi ka magiging designer. Kaya mag-call center ka na lang.
Ang hirap pag walang suporta ng magulang.
Oo, kamusta naman yung future nyo? Malabo, no?
Ikaw, Kira, kanina ka pa.
Ikaw, Juice, hindi rin naman maghugas ng plato.
Hoy!
Architect, sa pagbukas, di ka nga marunong magtayo sa camera din, no?
Tigilan nyo kami.
Paano kung ayaw namin? Anong gagawin nyo?
Napakasakit. Hindi pantay ang pagtrato sa atin.
Hindi ako qualified. Wala daw purple.
Kung rin pagsakit, nakasin ako sa isa.
Oo din siya nung pumisuporta ba ako sa ay. Sabi nila, mahirap daw pag walang probinsya.
Napakaswerte nila. Sobrang saya nila. Habang tayo, nalunod tayo sa sarili nating kalungkutan.
Mara, mali ang order mo na naman. Ilang beses ko bang sasabihin, i-double check mo muna bago mo ilabas. Kira, apakabagal mo sa cashier. Ang haba na ng pila oh, pero parang wala ka naririnig. Ikaw naman, Jules, hugas ka ng hugas, pero parang lumilipad isip mo. Ano ba? Focus naman.
Dito naman matatapos ang mga pangarap namin. Banto, hindi ko kakampi ang buhay.
Ako rin, hindi ako makalaban mag-isa sa bahay.
Masakit sa amin, pero tama si Mama. Walang naghihintay na future sa akin bilang designer. So ano tayo?
Hindi na tayo, hindi na pangarapers.
Hindi na dreamers, definition na lang.
Ang hirap mamuhay ng ganito. Mararanasan mo ang mga bagay na hindi mo inaasahang mangyayari sa iyo. Hindi na natin alam kung saan tayo dadaan. Hindi na rin natin alam kung saan na ang patungo natin. Trabaho full-time sa fast food. Araw-araw pagod sa pila at init ng kusina. Unti-unting natabunan ang hilig niya mag-drawing. Nakatiwangwang lang ang sketchbook niya sa gilid ng kama at hindi na muling nabuksan. Tinulungan ang tito sa tindahan, halos buong araw nag-aayos at nagbabantay. Dahil sa hirap ng sitwasyon, hindi na nakapag-aral. Pinapanood na lang niya ang mga estudyanteng dumadaan tuwing umaga. Nag-call center, gabi-gabi nagbabantay ng tawag habang pinipilit maging matatag. Itinago sa ilalim ng kama lahat ng sketch niya, mga pangarap na hindi niya kayang tignan dahil masakit maalala. Patuloy na nag-aaral at nagtagumpay sa kani-kanilang simple pero stable na kurso. Tahimik lang sila, pero alam mong ipinagpatuloy nila ang buhay na sana kasama rin nila ang tatlo. Walang pakialam sa nararamdaman nila. Sa halip na kamustahin, lagi lang trabaho, responsibilidad at pagkakamali ang pinaalala. Hindi nila nakikita ang bigat pasan ng mga anak nila araw-araw. May sinabi si Mara, kung pwede lang balikan ang lahat. At si Jules, kung may suporta lang sana. At ang huli ay si Kira, kung hindi lang tayo pinigilan ng mundo. At may huling sinabi si Mara, hindi kami nagtagumpay, pero sana balang araw kayanin namin magsimula ulit. Hindi man namin nakamit ang pangarap noon, pero hindi huli ang lahat. Dahil ang tunay na tagumpay ay nagsisimula sa muling paniniwala sa sarili.